Nagtry akong gumawa ng prosperity bowl. Kasi ang dami ko nakikitang gumagaya. Wala naman siguro masama kung gumaya rin ako. Total New Year naman. Kaya hinanda ko na yung mga kinakailangan. Pero wala akong nabiling pulang ribbon, kaya kung ano man yung ribbon dito sa bahay, ayun na lang ang ginamit ko. Ito, naghanda ako ng labindalawang one hundred peso bills. Tapos nirolyo ko at binalutan nga ng ribbon. Hinanda ko rin yung labindalawang five peso coins. Kailangan daw kasi gold ang kulay ng coin. Bumili rin ako ng chocolate na may gold na wrapper. Kaso yung iba nadurog, kaya bumili ulit ako ng iba. Dahil kulang na sa dose, ayan, napabili ulit ako ng iba pa. Pero okay lang kasi twenty pesos lang naman to. Kailangan din na may pongkan o orange ka kasi itong ilalagay mo sa gitna. Kailangan din ang labindalawang itlog na ipapalibot mo sa loob ng bowl. Kaya sinimulan ko na yung pagrolyo ng one hundred peso bills at tinalian ko ito ng ribbon. Pagkatapos ay ipinalibot ko rin ito sa bowl parang itlog. Sunod naman ay inilagay ko yung tigli limang piso sa pagitan ng mga itlog. Ganyan ang itsura niya. Sunod ay nilagay ko namang paikot yung chocolate na may gold na balot. Parang ganyan. At panghuli ay nilagay ko na yung pongkan sa gitna ng bowl. Ayan, ganyan ang kinalabasan niya. Happy New Year!